Ang nakakaalam pala kay Martes. Pero hindi pa ako, sa Martes pa ako mag-ano.
Ma'am, ayaw talaga eh. George, ayaw talaga eh. Paano ba yun? Ang bata mo. Nahinig na si ma'am.
Ang hina ako! Ang hina!
Si Vega? Ano pa naman, natanggal.
George, ilang unit sa'yo yan?
Ilan?
Ilang units ba sa'yo?
4.
Kay ma'am.
Wala.
Patay.
Kaya pala hindi sumasayaw sa'yo. Wala akong unit sa kanila.
Com 3.
Home 3.
Oh, wala na, bagsak na.
Race to infinity na yun.
Yun, patay.
Shut up!
Ah, siya na. Wala ka.
George!
Hindi ako matutulog, may Red Bull ako ngayon eh.
Punta ka bukas?
Siguro mama ko. Pero malamang kasi ma'am ano eh. Pero punta ako ng Batangas.
Bakit?
Earl ugok!
Ira. Wala ko ba ito? Di ba Start na ng ano, refresher namin.
Akin na to. Batangas kayo?
Para lahat nakaira.
Ba't mag-iirang ako? Oh, ba't na?
Pero, ano yun?
<laughs> Yes naman.
Basa.
Oo nga, basta.
Hey, Vincent, your floor is yours. Yeah, your floor is yours.
Ba't ikaw wala ka ng kiliti dito?
Wala na eh.
Wala na.
Wala na eh. Wala na, naubos eh.
Naubos na?
Naubos na.
Ubus na ba agad?
Lola Earl, ba't ganyan ka?
Huli. Huli. Huli! Yun! Ang laki na subo. Huli. Nahuli.
Tahimik ka.